Humanda kayo. Darating ang tiyuhin ko. Titirisin kayo na parang ipis. Ang paghihiganti.
Magandang gabi sa'yo.
Magandang gabi naman. Kung may kailangan ka, bukas ka na lang bumalik. Sarado na kami.
Hindi na kailangan.
Bakit naman?
Hindi mo alam? Ang aking pamangkin. Muntik niyo nang patayin.
Sino ang pamangkin?
Huwag kang magmaang-maangan. Naparito ako upang malaman ang dahilan kung bakit siya pinurusahan.
Hindi kaya magsisi ka lamang pag iyong nalaman.
Sabihin mo.
Eh, tarantado pala yung pamangkin mo eh. Dinalhan ba naman si Deniece ng Bicol Express?
Alam ko.
Eh, alam mo pala eh.
Alam ko ang paborito niya yan.
Alam mo ba kung anong nangyari sa amin? Namaga ang puwet ng aking mga tauhan. Alam mo ba kung anong sinapit ko? Nagmukhang mansanas ang almoranas ko.
Alam mo, kung tutuusin, kailangan ka ng operahan.
Pakialam mo sa akin, puwet. Hindi ka doktor.
Hindi nga ako doktor. Pero ooperahan kita. Walang anesthesia.
Ah, nagpunta ka rito para bisitahin ang aking puwet?
<laughs> Nangangamba ako kung anong magiging itsura niyan. Hindi natin alam. Baka sumabay sa kabilugan ng buwan. Ewan ko kung makatulog ka pa. Pero may isa pa. May isa pang dahilan kung bakit niyo binugbog si Vhong. Akala ninyo hindi ko alam? Kinuha niyo yung tape sa bulsa niya.
Ah, siya lang ba marunong makinig kay Justin Bieber? Ha?
Ganun na nga.
Kung Metallica yan, bibigay ko sa'yo. Pagtutuos muna tayo.
Kung di mo ibabalik yung tape, hahatiin ko sa dalawa yung almoranas mo. Asan yung tape ni Justin Bieber? Kung ayaw mong dumiretso sa puwit mo ang espadang to.
Anong sa dalawa kong kasama? Sa may Home Along the Riles.
Ensyong! Ladislao! Alam ko kung anong laman ng bag nyo. Yung tape yan ni Justin Bieber, di ba? Mga supot kayo! Dapat sa inyo itapon sa gubat at ipakain sa leon.
Napasyal ka.
Kabilang ka sa mga nambugbog.
Kailan niya?
Nung isang araw lang.
Ako ba? Bakit?
Binugbog niyong pamangkin ko. Iniwan niyong duguan. Sa ginawa niyo yan, hindi lang siyang nasaktan kundi kanyang mga kaanak at kaibigan.
Pero nangako siya kay Deniece na magdadala ng dinuguan at balot.
Bicol Express lang. Umuwi pa siya ng Legazpi para umorder. Pero yun ang sinapit niya.
Sinapit niya, buntis si Deniece.
Gawa-gawa lamang at kalokohan yan. Gusto lang niyang makita si Piolo.
Kailangan sa kanya bugbugin.
Alam niyo bang pati si Ann? Pinaiyak niya ng husto. Maraming tao. Tumulo ang sipon at magang-magang mata. Kaya magbabayad ka.
Tingnan natin.
Kailangan mo ng gripo.
And when I hold you in my arms, I promise you, you're gonna feel a love that's beautiful and new.
Piolo, nangako ka na darating ka. Pero hinayaan mo si Vhong mag-isa. Alam mong ikaw ang ama ng aking dinadala.
This time I love you even better than I ever did before.
Kaya magpakita ka. Sobrang anghang ng Bicol Express.
And you'll be in my heart forevermore.
Sumakit ang aking matres. Let's just start over again.
We
Alam ko kung saan siya tumatarima.
Alam mo pare, talo pa tayo nitong mga babae kung kumain ng maanghang eh. Dati lakas mamumulutan, ngayon hindi na kita nakikitang kumakain eh.
<laughs> Kaya nga nabugbog natin si Vhong, di ba?
At hanggang ngayon, maga pang puwet mo.
<laughs> Okay lang yan, basta wag bilog ang buwan.
Alam mo bang bilog ang buwan ngayon?
Oh, bakit?
Alam mo rin ba kung anong ginawa mo sa pamangkin ko?
Maria, isang lumi at beer pa.
Alam mo ba kung anong kasalanan ng pamangkin mo?
Maaring hindi dumating si Piolo.
Huh! Alam mo rin sigurong namaga ang puwit ko. Magdamag kaming naghintay kay Piolo. Kaya lang, si Vhong lang dumating. Isipin mo, hindi natigil si Din sa kaiyak. Pare, sabihin mo,
Totoo yung sinasabi mo, pare. Wala rin yung balot at dinuguan na pinangako niya sa amin.
sino ngayon ang sinisisi mo? Magdamag kami nagutom.
Maaring abala si Piolo sa pag-ayos ng topak ni Toni.
I deserved an explanation. I deserved an acceptable reason.
Pagbabayaran ninyo ang ginawa ninyo. Sabihin mo sa mga kasama mo, pati na rin sa mga kaibigan at boss mo, mag-aral na kayong kumain ng maanghang kung ayaw maging mansanas sa mga puwit nyo.
Of course.
And now we're starting over again. It's not the easiest thing to do. I'm feeling inside again, 'cause every time I look at you, I know we're starting over again. This time we'll love all the pain away. Welcome home, my lover and friend. We are starting over, over again. If we never lived alone, then we might have never known all the time we spent apart. All we did was break each other's hearts.